Hindi pa nga ba tapos itong si Rob Pelinka sa mga trades niya sa Lakers at maaari pang kunin ang shooter na ito from Indiana? Pero bago natin yan pag-usapan mga idol, update muna tayo patungkol sa Warriors at kay Dwight Howard. Ayon sa latest report nga ngayong araw, natapos na nga daw ni Howard ang two-day interview process niya with the Warriors. At ang desisyon nga daw mga idol ay maaari nang dumating ngayong araw. At ang mga veteranong players nga daw ng Warriors, meaning sila Curry, sila Klay, sila Draymond Green ay gusto ang idea ng pagdadala kay Howard dito nga sa Golden State next season. At ngayon daw ay rekta na sa pagwo-workout si Dwight kasama itong si Draymond at si C P three. So sa balita ngang ito mga idol, I think very likely at maasahan na natin na si Howard ay mapunta dito sa team ng Golden State Warriors. Mukha ngang naging positibo ang kanyang naging interview with the Warriors mga idol. Siguro pinag-usapan nila mga posibleng gagawin or role neto ni Howard sa team. Tapos parang kinumpirma pa nga neto ni Draymond Green sa kanyang tweet na totoo itong balitang ito dahil ni-retweet niya ang post na ito at sinabi na one day nga daw everything won't leak. Ibig sabihin lang yan mga idol, yung mga galaw, yung mga usapan, yung kaganapan sa loob nga ng organisasyon ng Warriors na dapat private ay hindi na nga mapapublic kagaya nga ng ginawa ng reporter na ito. Pero nga mga idol, I think maintindihan natin kung bakit ayaw ni Draymond Green ma-leak ang mga dapat private stuff at dapat nga na nananatili sa loob ng organisasyon ng Warriors dahil nga yung naging insidente niya with Jordan Poole. So yan nga mga idol ang balita patungkol dito kay Dwight Howard at sa Warriors. Very likely mataas ang chance na babalik nga siya in the N B A. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng balita at rumor patungkol sa team ng Los Angeles Lakers. At nag-umpisa yan mga idol nang dahil nga sa report ni Shams Charania ngayong araw. Sabi niya dito, matapos nga daw na mahinto ang contract extension negotiations ni Buddy Hield pati na rin ng Indiana Pacers ay nag-usap na nga daw sila patungkol sa potential trade niya. At kung kayo nga mga idol ay nakasusubaybay sa mga trade rumors, lalo na sa team ng Lakers, abay four years ay itong si Buddy Hield at ang team ng Los Angeles Lakers ay nalilink nga. I think it started mga idol noong twenty twenty pa ata or twenty twenty-one nang itong si Buddy Hield ay madikit sa team ng Los Angeles Lakers. At ngayon nga mga idol, nabalita na naman itong si Buddy Hield na maaaring malipat na naman ay ang team ng Los Angeles Lakers, pati na rin ang kanilang mga fans ay kasama na naman sa rumor ng posibleng destination neto ni Buddy Hield. Pero ang problema nga sa rumor na yan mga idol, I think ang roster, ang team nga ng Los Angeles Lakers ngayon doesn't necessarily need Buddy Hield anymore. I think nasagot na ni Rob Pelinka ang most of the problems ng Lakers ngayong free agency, ngayong off-season. At I think set na sila mga idol na eto na ang kanilang team sa dadating na season.
Pero mahirap din naman, mga idol, di ba, na tanggihan ang isang Buddy Hield. Ang isang Buddy Hield, mga idol, nakasama nga si Stephen Curry at si Klay Thompson na mga players lamang with one thousand five hundred three-pointers while shooting forty plus percent sa three-pointers netong nakaraang last ten seasons. Ibig sabihin lamang niyan, mga idol, elite of the elites, cream of the crop etong si Buddy Hield pagdating sa kanyang shooting ability. At talaga namang malaking tulong yon kung sakali sa team ng Lakers. Pero anyways, mga idol, kung kayo ang aking tatanungin, anong inyong opinion dito? Sa tingin nyo ba dapat i-pursue pa ni Rob Pelinka si Buddy Hield or hayaan na lang siya at run with this roster next season? Komento nyo lamang yan.